Bumawi ang FPJ's Batang Quiapo pagkatapos nitong matalo sa ratings ng heroic finale ng Black Rider noong Biyernes, July 26, 2024. Noong Lunes, July 29, kung kailan nagsimula ang Pulang Araw sa GMA7, Kapuso Stream at GTV, pinatindi ng FPJ's Batang Quiapo ang kanilang episode kaya nakakuha ito ng mataas na rating na 16.8%. Hindi man lang nakadikit ang pilot episode ng Pulang Araw na naka 12.8%. Magaganda pa naman ang feedback sa bagong serye ng GMA7 tampok sina Alden Richards, Barbie Forteza, Sanya Lopez, David Licauco, at Dennis Trillo. Pawang papuri ang comments na mababasa pagkatapos may palabas ang Pulang Araw sa GMA7 at ang ilan ay sa GTV, parang nag-time travel daw sila sa panahon ng gyera, kaya parang nahook na agad sila. Posibleng nakaapekto ang TV ratings ng Pulang Araw dahil marami na ang nakapanood ng advance episodes nito sa Netflix. Sa katunayan, nag-number 1 ito kaagad isang araw pagkatapos umere ang pilot episode nito. Pagkatapos ng Pulang Araw, sumunod ang Widow's War na naka 10.5%, at dumikit ang Pamilya Sagrado na naka 8%. Ang Asawa ng Asawa Ko ay 7.5%, at 4.2% naman ang High Street. July 26, Biyernes, nag-umpisang mag-Netflix streaming ang advance episodes ng Pulang Araw. Kinabukasan, Sabado ng gabi ay pumwesto na ito sa top spot ng top 10 TV shows in the Philippines today, at noong July 30, Thursday afternoon ay nanatili ang Pulang Araw sa posisyong yun. Hindi din talaga tayo pwedeng mag-expect ng mataas na ratings, bakit? Una, dahil napapanood ng advance ang episodes nito sa Netflix, kaya ang iba ay hindi na ito pinapanood sa free TV. At ikalawa, seryoso at mabigat ang tema nito, kahit inaalipusta ng iba ang FPJ's Batang Quiapo ay pasok na pasok ito sa panlasa ng free TV viewers. Nakaka-relate ang mga manunood sa mga pinagdadaanan ni Tanggol na ginagampanan ni Coco Martin. Sa episode noong Lunes, binaril ni David played by McCoy De Leon si Bubbles, played by Ivana Alawi. Martes ng gabi namatay na si Bubbles aka Samantha, ang anak ni Olga, na ginagampanan ni Irma Adlawan. Namatay na rin si Celso played by Soliman Cruz, ang lolo ni Bubbles, parehas silang pinatay ni David. Sa Kapamilya Online Live, 596,164 ang all-time high peak concurrent viewers ng Monday episode ng FPJ's Batang Quiapo. Marami ang nag-akala na mamamatay na si David dahil noong Monday episode tinadtad siya ng bala ni Tanggol, pero sa episode kagabi pinakita na buhay pa pala si David, dahil nakasuot ito ng bulletproof vest. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.